Pagkatapos lumabas ang balitang nagkabalikan na sina Julia Barretto at Gerald Anderson, may alingasngas naman na diumano'y tuloy na ang kasal ng dalawa. Ito ay nachismis ni Cristy Fermin sa kanyang online talk show. Aniya, ayon daw sa source niya ay wala nang makakapigil sa wedding ng JuRald next year. At may petsa na raw ang kasal na itinakda sa buwan ng Marso sa susunod na taon. Hirit pa ng showbiz talk show host at journalist, mukhang true love raw talaga ni Ge si Julia at he would move mountains para lang matuloy ang kanilang kasal. Consistent naman ito sa naichika ni Ogie Diaz sa kanyang online showbiz-oriented talk show. Ayon pa kay Mama Uggs, wala raw nakikitang babaeng gustong pakasalan si Gerald kundi si Julia. Dahil nasa edad na rin naman si Gerald, atat na raw itong magkaanak sa actress. Anyway, binalikan naman ng mga nagmamarisol ang mga lumang interview ni Julia sa isang podcast. Say niya, pangarap daw talaga niya ang magkaroon ng sariling pamilya at maging housewife sa batang edad. Nais din daw kasi niyang ma-enjoy at ma-experience ang pagiging misis at mommy ng mas mahabang panahon. Well, kung ito ang indikasyon na papuntang altar na ang dalawa, eh sino naman tayo para ipagkait iyon sa dalawa? Ang siste lang ay may mga nalilito kung ano na ba talaga ang real score sa dalawa after na magkita sila sa burol ng tito ni Julia. Magre-retract ba sila o magbibigay ng panibagong statement hinggil sa kanilang balikan? If true, then best wishes sa JuRald. Ano ang sa inyo sa balitang ito?